Good morning mga kasari! Ayan guys, napakaganda ng sikat ng araw. Ito yan mga kasari, oh, nilagyan ko ng uh, mga halaman ang aking uh, sari-sari store dito sa harapan para magandang tingnan yung tindahan ko guys. Parang kaaya-ayang tingnan. Ito, ito rin yung dahilan kung bakit dumadami din yung mga customer kasi komportable sila na bumili dito sa aking tindahan. Ayan guys, oh, nilagyan ko ng mga halaman. So dito kasi mga kasari, hindi sila naiinitan, hindi rin sila nauulanan once na bumili sila dito sa aking tindahan. At saka meron ding upuan. Yan guys, naglagay ako ng upuan para pag nag-antay sila, kasi maraming bumibili, hindi sila mapapagod sa kakatayo. So aside dyan sa labas, ay uh, malinis din tingnan yung aking tindahan guys. Naka-arrange siya para kaaya-ayang tingnan sa mga customer, o diba? Yan yung uh, pangpahakot ng mga customers guys. Um, ayaw ko kasi doon sa gilid sila ilagay, bukod sa may mga maraming dumadaan na sasakyan, mainit. Compare dyan sa harapan namin ay hindi sila naiinitan at hindi rin nauulanan. At syempre, kailangan meron ka ring paninda na kahit pa isa-isa lang, basta pagsabi nila na, ay, meron ka bang ganito, dapat ang sagot mo, ay, meron, o, diba? Kasi sila na mismo magsabi sa mga ibang mga mamimili na, ay, doon kayo kay ganito, ganyan, kasi kompleto yung paninda nila. So, kaya dumadami din yung mga customer ko. And bukod pa dyan, ay meron din akong tindang ice cream. Kahit mahal yung kuryente mga kasari, pinu- tinutuloy-tuloy ko yung ice cream kasi isa din yan sa mga dinadayo dito. At saka, yung mga ano ko, oh, may tinda rin akong bigas mga kasari at kung ano-ano pa. So, yun lang mga kasari ang video ko for today. Kailangan guys, kumpletuhin ang tindahan para marami tayong mga customer. Thanks for watching!